Lagyan ko nga hipon.
Video. Video.
Nang ano ba yun?
Hi guys.
Loro?
Nahuli ko guys. Tignan niyo oh. Bye bye.
Tingnan mo, nandyan, naamoy ng loro yung ano.
Yan na si Hi guys, ito yung nahuli namin oh. Tignan niyo, ang dami. Yan, daming blessing for today. Tignan nyo guys. Ha, bili-bili na kayo. Guys, magluluto tayo. Ito na yung nahuli ko. Ayan guys, <laughs> nahuli pa. <laughs> Binigay ni Ate Sara ito. Yan. I-ano natin to guys. Ano ba to? I barbecue natin. Tatap. Anong tawag doon? Basta. Sa Tagalog ba? Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Yan guys, napakasarap nito talaga. Meron laman pa siya, oh. Yan. Yung isda natin, oh. Napakasarap-sarap. Tignan nyo guys. Fresh na fresh. Ayan. Tuna yan guys. Ayan, oh. Napakasarap talaga. Gumawa din ako ng salad guys. Kakain tayo mamaya. Maluluto na, malapit na guys. Luto na siguro to. Kasi luto na yung kanin natin. Yan. Hmm, napakasarap guys. Sauce-sauce pa lang niya. Yan. Tignan nyo naman ito guys. Simpleng ulam, fresh na fresh. Hindi to simple. Mahal to guys. Mahal to dito. Ay, alam nyo ba guys, ang init dito. seventy-one degrees, seventy, seventy-one tawag doon. forty-one, forty-one guys, forty-one. Kaya nyo ba yan? forty-one. Kung kaya nyo ang forty-one guys. Yan.
Ay nako guys. Sarap ulam. Sarap kain. Nako. Ano kaya, ibaba ko muna siya. Para naman madaling maluto. Gutom na tayo. Ayan. Gutom na tayo guys. I-update ko kayo mamaya pag kakain na kami guys. Ayan. Kainan na guys. Ayan o. Ayan. Kanin natin.